May kakilala ka magaling na doktor na dalubhasa na pwede akong operahan. Gusto ko pang mabuhay.
Bumuhos ang luha ni Allan K sa kalagayan ngayon ni Ate Gay na nakikipaglaban sa stage four cancer. Maging si Jose ay nagulat sa nangyari kay Ate Gay. Nagulat ang netizens nang isapubliko ni Ate Gay ang kanyang sakit ngayong araw sa interview sa kanya ni Jessica Soho sa K M J S. Malayo na ang hitsura ni Ate Gay kumpara noong nakaraang taon sa hitsura nito ngayon dahil sa malaking bukol o tumor sa kanyang leeg na halos kainin na ang kanyang buong leeg. Sa panayam ng C M J S kay Ate Gay, sinabi daw sa kanya ng doktor na nasa stage four na ang cancer at hindi na daw ito kayang operahan pa. Binigyan na rin ng taning ng doktor si Ate Gay kung saan meron na lamang siyang ilang buwan para mabuhay pa. Subalit hindi nawawalan ng pag-asa si Ate Gay sa kabila ng malaking tumor na tumubo sa kanyang leeg ay pinilit pa rin niyang mag-show sa comedy bar ni Allan K. At dito ay hindi napigilan ni Allan K na maluha sa kalagayan ni Ate Gay.
Nag-iisa sa buhay pero lumalaban. Ito yung sakit niya, parotid tumor, mucoepidermoid cancer versus squamous cell carcinoma.
Say ni Allan K, humingi daw sa kanya ng tulong si Ate Gay para mapagamot ang kanyang stage four cancer. Dahil ang sabi ng doctor, wala na itong lunas at hindi na kayang operahan pa at nag-iisa na lamang daw sa buhay ngayon si Ate Gay.
Baka may kilala kang magaling na dalubhasa na pwede akong operahan. Kasi sabi daw ng doktor, incurable na. Gusto ko pang mabuhay.
Say ni Allan K, ang cancer daw na tumubo kay Ate Gay ay tinatawag na mucoepidermoid carcinoma, isang tumor na karaniwang tumutubo sa loob ng bunganga o maaari din tumubo sa lungs, pancreas at thyroid. Agresibo at mabilis kumalat na uri ng cancer.
Mga kaibigan, um, sorry po. Sorry po, yung inaasahan natin ngayong gabi na to, nag-enjoy naman tayo.
Say ni Allan K, humingi daw ng tulong sa kanya si Ate Gay dahil gusto pa daw ni Ate Gay na mabuhay pa. Hindi na kinaya ni Allan K kaya naiyak na ito sa awa niya kay Ate Gay.
Baka may kilala kang magaling na dalubhasa na pwede akong operahan. Kasi sabi daw ng doktor, incurable na. Gusto ko pang mabuhay.
Nagpahayag naman ng pagsuporta si Tuesday Vargas para kay Ate Gay, say nito sa kanyang Facebook post. Marami ang hindi nakakaalam kung sino si Gil Aducal Morales or mas kilala sa tawag na Ate Gay. Madalas nadidinig natin ang salitang mali sa tuwing may patutsada siyang mash-up na talaga namang patok sa lahat. Ngayon ang karera niya ay napakainit, kabi-kabila ang palabas dito at maging sa ibang bansa. Bukod pa dito ay samutsari ang awards niya sa kanyang larangan. Pero lingid sa kaalaman ninyo, matagal na pong nagtatanghal si Ate Gay. Hindi man naibigay agad-agad sa mainstream ang success niya, ay noon pa kami mga tagahanga ng taong ito. Isa din po ako sa mga natulungan niya noong nagsisimula ako sa aking karera. Madalas sinasabihan niya ako, ang galing mo, matalino ka, bagay ka dito sa mundo namin. Bagay na pinagkait ng ilang mga seniors ko sa akin noon kasi nga bagito ako at papabibo sa mga ganap sa comedy bar. Hindi niya ako ni minsan pinaramdam na siya ay mas nauna at mas mahusay kahit pa yan ang tunay. Inalalayan niya ako hanggat ako din ay makaabot ng sarili kong pangarap. Ngayon na may karamdaman ka, Ate Gay, unang hello mo pa lang sa telepono sa akin ay imbes na malungkot, ay nagtawanan muna tayo. Iba ka magproseso ng hirap sa buhay, yan ang tatak mo ang magpasaya ng kapwa sa kabila ng lahat ng pasan mo. Dahil dyan ay mahal na mahal kita. Ipagdadasal ko araw-araw na gumaling ka kasi kailangan pa namin ng isang bituin na kagaya mo. Sana magka-second opinion at sabihin naming lahat sa doctor na mali. Ate Gay, kapit lang. I love you. Mapapanood ang buong interview ni Ate Gay tungkol sa kanyang stage four cancer sa K M J S ngayong linggo.